Hi guys, this is Chris again. Thank you for watching and hey, welcome to my channel. This video for today is about my brother and his family, his wife. It can be his wife, his kids, or him. So I have included them in my channel. So watch this video. It's gonna be so fun. And if you have not subscribed my channel yet, please subscribe because we always do some fun stuff with my family, with Josel and my brother Francisco. So this is actually my family channel, including me and my family in the Philippines. So welcome.
Hi guys, magandang gabi po sa inyong lahat. Kumusta kayo? Ito naman sa inyong lingkod, si Manong Luloy. Ngayon, mag-uusap tayo tungkol sa pag-abroad o paano makaipon. Guys, before natin pag-usapan yan, please paki-help naman to subscribe sa aming channel and paki-like na rin sa video at paki-click ang notification bells para updated kayo sa aming mga video. Tungkol ito ang mga video ko tungkol sa OFW o sa mga taong mga kababayan natin nga gusto mag-abroad. Guys, ang pag-usapan natin ay tungkol sa kapag ikaw ay nag-abroad, paano ba makaipon? Advice ko kasi guys, ako matagal na ako sa Saudi, mga experience ko sa inyo, i-share ko. Bakit naging matagal ako na konti lang naipon. Kasi nalulong ako sa mga gadgets guys, mga yan, anong bilhin, bili doon, bili dito, sa tiwala, sa iba, ganyan. Hindi tayo makaipon. Kaya ngayon, ang pag-usapan natin, paano ba makaipon ang isang OFW? Pag ikaw ay mag-abroad, di ba mag-abroad tayo? Hindi pa tayo mag-abroad, iisipin na natin kung magkano yung sahod natin sa isang buwan. Tapos, iisipin na natin kung magkano kaya ang ating maipon sa loob ng 2 taon sa ating pagtatrabaho. Kasi pag sa 2 taon, siyempre tapos ng kontrata mo, uwi na tayo sa Pinas. So, kailangan ay sa loob ng 2 taon ay makaipon tayo. Pero guys, maraming mga OFW na natapos ng 2 taon pero hindi pa rin nakaipon. Lalong-lalo na sa ating mga Ang mga maliit na sahod, tulad ng mga construction worker, yung mga labor lang, okay lang sa mga engineer, yung mga malaki yung sahod yan. Pero tulad sa atin guys, isa lang yung mga maliit, tulad ko, maliit lang yung sahod ko dati. So, tapos ano pa, na tintal pa sa mga bili doon, bili dito, gasto doon, gasto dito. Kaya advice ko sa mga nagtrabaho sa abroad, ito lang sa mga maliit lang na sahod kasi yung mga malaki sahod, depende rin guys, pag malaki kang sahod, tapos malaki rin yung gastusin mo. Kaya ito, ang sasabihin ko, ay advice ko sa inyo, pag-usapan natin kung paano ba makaipon ang isang OFW. Guys, pag ikaw nag-abroad, siyempre gasto tayo. Magsimula pa tayo sa simula pag-abroad, siyempre malaki ng gasto natin. Yung iba nga, eh, nakautang na before nag-abroad. Tulad, kilala yun yung PGH guys, yan ang uutangan, <laughs> lagi pa uutangan natin sa mga OFW. Ngayon, ang tanong, paano ba makaipon ang isang OFW? Guys, apat lang ang ating pag-usapan. Kung ikaw ba ay isang ulitaw or minyo, kailangan mag-isip ka sa apat na paraan. Una guys, pag sumahod tayo doon, kailangan sahod natin, hatiin natin sa apat. Paano ba hatiin? Siyempre guys, nagtrabaho tayo doon ay makaipon. Ganito, pag ikaw ay isang pamilyado, may ano ka dito, asawa ka, anak. Siyempre, una, padala ka sa iyong pamilya. Huwag mong lahat-lahat ibigay. Kasi expected nila ang mga sa Pilipinas ay may naipon ka. Ngayon, pag hindi ka nag-ipon guys, walang matitira sa'yo, wala kang maipon. Una, halimbawa, una sasahod ka ng 20,000, pinakamaliit lang yan ha. O ay, 25,000. Yan, 25,000 pesos na. Ay, o, real. Sige, sa piso na piso. I-convert na natin. Piso na po usapan natin, hindi na real. Halimbawa, yung, siyempre, ipadala mo itong 15. Ipadala mo yung 15, pamilya mo. Pamilyado yan ha, pamilyado. Yung 5,000 or 4,000, o 5,000, ano mo yan, ipon mo yan sa bangko. Tapos yung 5,000, balik kung sa real yan, mga 3, pang internet mo yan. O, pangkain mo ka, kasi free natin pagkain nun eh. Eh, sa ano lang, mga DS ito, sa mga DH, yung mga 25,000. Pagkain mo. O saka, ay internet. Kasi free, o yung iba nga yan sa mga DH yan eh, free lang sa internet, free na pagkain. So, kung makasahod ka na 25,000, ano na, padala mo 15, ipon ng 5,000, so may sarili pa yung 5,000 pagkapang ano, tang ipon mo rin, pang sarili mo. Yan. Pero, sa mga construction worker or mga ano, pag siyempre sa sahod niya mga 30,000. Halimbawa, mga palagay natin 3,000 real o 2,000 real. Halimbawa, sa mga construction, mga may pamilya din, ganun rin. Padala ka, real ang pag-usapan natin. So, padala ka ng 1,000 real. So, sasahod ka ng 2,500. Padala mo sa pamilya mo, 1,000 real. Or 1,500 real. Malaki na yan. Abot tayo mga ano, 18,000. So, may ano pa ka, o 2,500 real yung sahod mo. So, may 1,000 ka pa. Yung ano, 500, ipasok mo sa bangko. Tapos yung 500, yan, tiisin mo yan. Diyan mo kukunin yung internet mo at saka pagkain mo. Pag mauubos yan, <laughs> siyempre tipirin mo yan. Kailangan kasi guys, basta sa abroad tayo, magtipid tayo. Kasi pag hindi ka magtitipid doon, bili ka dito, bili ka, yan, bus bigay ka, yan, bigay. Hindi ka makaipon guys. Lalo na kung magsasahod ka na mga 3,000. Yan. Malaking ipon mo yan. Basta, wag mong ibigay lahat yung sahod mo sa iyong pamilya. Kasi pag ibigay mo lahat yun, wala kang maipon. Guys, yung 500 real, maipon mo yan, maipon. Malaki na yan. Pag uwi mo, may muuwi ka. Halimbawa, oh, isang taon, may ano ka na, Sa 10, oh, may ano ka na, 6,000 real. Malaki na yan. Naipon mo. No, 5, 5, 1,000, 2,000, 6,000. So, uwi ka, may ano ka na, sa isang taon, 24 months, malaki na. Madala mo. O, may benefits ka pa. So, may ipon, may madala ka pera talaga. Unless hindi ka nag-iipon. Lalo pag binata ka. Pag binata ka, o dalaga, nag-abroad ka, malaking ipon mo. Bigay ka lang na si, huwag mo ibigay lahat sa ano mo, mama mo, sa mga ano mo. Bigay ka sa mama mo, tapos yun, mag-ipon ka ng malaki. Hatiin mo yung sahod mo. Halimbawa, sahod ka ng 30,000, 3,000 real. Hatiin mo. Yung kalahati sa bangko. Yung kalahati, hatiin mo rin sa mama mo at yung kalahati para sa iyo. Internet mo yun, pambayad mo sa internet, pagkain mo. Yan, malaki na. Kasi pag hindi ka nag-iipon guys, wala, uuwi ka nga sa Pinas na parang mas, ito pa, mas sa Pilipinas ka nagtrabaho, siguro makaipon ka pa. Pero dyan ka sa Saudi o sa ibang bansa, maano ka dyan sa mga gadgets. Kasi may kasama ko guys trabaho, pag may magandang cellphone na uso, yan, bili na, bibilhin. Umuwi guys, umuwi, walang pira. May nadalang pera, yun. Yung benefits lang. Kasi biglaan, hindi niya natapos yung kontrata niya. Kasi, ano, umuwi na sa bigla kasi emergency. Yun, yung pera yung dala niya, ano lang, yung sahod lang niya na 2 buwan kasi may pundo kami. Pero wala siyang ipon. O at saka, ayun, may marami pa rin yung kasama na, ano, akala niya, sige, sabi niya sa sarili niya, sa sunod ng buwan, mag-ipon siya, sa sunod lang, sa sunod. Hanggat natapos yung 2 taon, guys, hindi pa rin nakaipon. Tapos, extend naman siya, extend hanggang extend, hanggang nakauwi, 5 taon, yung dalang pera, kunti lang. Kasi, bigay doon, Bigay, ano, nagsusugal doon, nagsusugal. Tapos, kung ano bang mga bilihin, walang naipon, guys. Yung dala, yung sahod lang at saka benepisyo. Wala. Kaya, pag ikaw ay isang OFW, mag-abroad ka, kailangan mo talaga na magtitipid. Magtipid ka para makaipon ka, para pag umuwi ka ng Pinas, may mabili ka ng gusto mong bilhin. Lupa, gusto mo patayo ng bahay. Magawa mo yan, guys. Pero, pag hindi ka marunong mag-ipon, ano ka lang, sabihin mo, sunod lang ako mag-ipon kasi may trabaho pa naman. Paano, guys, biglaan na mag-bankrupt yung kumpanya nyo o biglaan na pinapauwi ka kasi nagkasala ka doon? Yan. O ano man mga emergency. Kasi ba dyan, madisgrasya pa. So kailangan mo talaga dyan, mag-ipon ka. Yung sahod mo, kailangan bawat buwan mag-ipon ka talaga, maglagay ka sa iyong bangko. Kasi pag hindi ka maglagay, sabihin mo, saka na lang, sa sunod lang sahod, sa sunod lang sahod. Guys, walang mangyari, guys. Pero magbigay ka doon, maglagay ka sa bangko mo, savings, may mangyari, may maiipon ka. Kaya, tulad ng kanta ni ano, sabi ng kanta ni Freddie Aguilar, totoo yan. Itigil ang bisyo, alak, sugal, sigarilyo para makaipon. Totoo yan, guys. Kasi pag yan mga bisyo na yan, pasukin mo yan doon, wala. Ubos ka yan, guys. Kasi lahat doon sa ibang bansa, lahat nandun ang mga tentasyon. Sugal, inom, babae, nandyan, lahat. Papasukin mo yan, guys, wala. Marami rin mga pamilya na ganyan, na nawasak dahil yung asawa nila nagtrabaho sa ibang bansa, wala nang ipadala, wala nang ipadala kasi nalulong sa mga gadgets, bisyo. Kaya doon, yung asawa nila doon sa Pinas, naghanap ng iba. Nawasak na kasi hindi na nagpadala yung asawa na doon sa ano, sa ibang bansa. Guys, hanggang dito lang ako, guys. Sa susunod na vlog, pag-usapan natin ang mga Yung sinasabi ko na lahat nandun, pag-usapan natin ang mga bisyo na ano mangyari sa isang OFW kung pasukin niya yung mga ganyan. Guys, hanggang dito lang ako, guys. Please subscribe our channel and please click the notification bells para update kayo sa mga video ko. At salamat rin sa pagpanood. Okay, bye-bye. Thank you.